Hello mga kadugyot Pani, welcome to my vlog. Ako nga pala si R J, isang O F W aka Dugyot Pani. Samahan ninyo ako ngayong araw. Mag-relax. Aliwin natin ang sarili natin. Kasi sabi nga nila, minsan lang maging masaya. Marami na rin akong pinagdaanan simula nung nag-abroad ako. Alam niyo, di ko rin naman ini-expect na makakapag-abroad ako. Kasi isa lang naman akong hamak na uli lang lubos. Bale, lumaki lang ako sa lola at lolo ko. Simula nung namatay ang aking ama at ang aking ina, ay siya naman lumisan. Pero ganun pa man, hindi ako nagtanim ng sama ng loob dahil alam ko naman may rason kung bakit siya lumisan, kung bakit kami iniwan ng aking mga kapatid. Ganun pa man, sobrang nagpapasalamat ako kasi marami akong natutunan kung paano lumaban sa malinis na paraan. Gusto kong ikwento ang aking buhay dahil hindi lang naman pagpapatawa ang aking ginagawa, dahil gusto ko rin makilala ng aking mga followers kung sino ba talaga si Dugyot Pani. Yun nga, maraming nako-curious bakit daw pangalan ng page ko Dugyot Pani. Sabi ko naman sa kanila, unique yung pangalan na yan. Dugyot Pani ba naman? Kaya mabilis matandaan.